Swerte tayo ngayon guys oh. Grabe oh.
Wala palang ganong huli to.
Ayun mga ayun na guys.
Oh, ano yun?
Oh.
Natatalo na na yung kanina.
<laughs>
<laughs> Saka wala. Ay, malaking buntot. Ano kaya yan?
Alin? May malaki. Grabe guys, dahil nating huli oh.
Sabi oh, laki na ito. Sarap ihaw na ito.
Ay, si Bok oh.
Tatabunan ko lang bulig. Baka makatalo na yung bulig.
Ihawin.
Sayang. Oh, meron pa isang tilapia. Kalaki, kalaki oh.
Laki oh, lapad na. Kapal ng tilapia Bok oh.
Oh, lapad na ito. Eh.
Uy. Hmm? Grabe oh.
Ito hawak ha. Baka makawala.
Grabe guys, noong una nawawala na kami ng pag-asa, ba, parang walang huli.
Parang walang huli. Yung pala eh.
Yung pala eh.
Tahimik lang sila.
May biyaya pala nakarating sa atin Bok ano. Sabi sa'yo, huwag tayo mawala ng pag-asa eh. Pandaw lang ng pandaw. Ayun guys oh. Grabe na to. Ang husay mo, Michael Tan ng Marinduque.
<laughs>
<laughs> Ang mangingisda ng Marinduque, ayun po. Pinapandaw na po yung Dragon Bobo. Mamaya po, lilipat tayo doon. Tignan muna natin ito yung mga malalaki.
Buhos muna natin.
Sige ba?
Para ano lang.
Ayan guys oh. Dami rin. Dali mo.
Okay na yung bok.
Buisit, di naka-play. Ayan guys oh. Ay, thanks ka. Ba't di ka naka-play? Ayan guys oh. Daming huli oh. Tandala ko na.
Ha? Saan ko sasalin to? Sa tingin kay Kasya.
Puno no ayos ah.
Hindi, taktak mo na isa. Isa-isa.
Hindi na alam guys paano gagawin. Ang daming pumasok.
Ilalim yung bulig.
Ay, sibo ko.
Kahit di sa ilalim, sigurado lulubugin na rin.
Puno.
Dinadala ito. Chat mo si parang ano, kami yung panyira.
Ayan guys oh. Grabe, abot-abot ang biyaya natin eh. Tiyak bok, puno yan.
Puno nga ito.
Eh, may ilang screen pa po oh. Ayan, marami din laman. Ho? Hindi ka nagjo-joke.
Joker yan eh.
<laughs>
Mahirap paniwala minsan, joker yan.
Ayan guys, oh. Tinatanggal din yung tali.
Pwede mo.
Ayan na po guys. Sinali na po guys ni Bok Edrian.
Ayan.
Ayan. Nako po.
Tama kayo.
Ay, malaking buntot. Ano kaya yan?
Alin? May malaki? Tilapia bo?
Ano lumusot?
Tilapia. Ayo. Ay, hindi.
One.
Wala nga <laughs> eri pa.
Buwan.
Tawagin ko tawagan.
Wala, mapupuno na bo. Wala ko, wala na paglalagyan. Grabe guys, oh. Grabe na to.
Kailangan tawagan.
Nakalisis na.
Exit mo muna sa akin, Bok. Tawagan ko. Mag-ring.
Meron pa isda yan, oh.
Guys, nagbabalik po kami. Ito po, wala na po laman na ilagayan namin. Ayan pa yung kanina, oh. Hindi namin nasa hanggang tuhuli.
Si Master Jun. Tulog.
Pinaiwan namin dun. Bahala na kako siya. Kung na rin, lumusok na.
Ayan guys, oh. Grabe huli ngayon guys. Dumagsa isda. Ay, si Boko. So, papandawin na po yung pangalawang Dragon Bobo.
Guys, sere, oh.
Ayun, grabe huli natin ngayon guys, oh.
Dami talaga.
Oh, dami oh.
Puro pangatin. Ay, daingin.
Daingin bo. Uy, tumatalong guys yung ano din oh.
Tumatalon pa rin dun.
Ayun oh. Kuwang-kuwa sa camera.
Ano? Huli.
Pinapandaw na po yung ano, yung pangalawang Dragon Bobo po. Ay, ayun, kitang kita oh.
Aray ko.
Taas nung guys ah. Ayun si Marin. Pangalawang Dragon Bobo po guys. Pinuwi po nila yung unang huli eh. Kasi puno po yung lalagyan. Yan, tiyak, maraming hipon yan. Ayun si Boko.
Matanggal.
Daming huli ngayon, oh. Grabe ah. Ayun po ah.
Ay.
Madaming hipon.
Parang konti yan.
Ano pareho?
Dali.
Sinisimot po yun nandun eh.
Oh.
Ito.
Ay, so.
Konti rito.
Ang dami din po oh.
Pero pwede na rin. Marami na rin yan.
Marami yan. Malalaki din eh. May mga hipon pa po ay no.
Pagpaga.
May hipon pa.
Sige, sasabit to.
Hindi, may hipon eh.
Oh.
Oh, swerte tayo ngayon guys oh. Grabe oh.
Wala palang ganong huli to.
Pero yung mga malalaki bok. Guys, sasali na po yung pangalawang Dragon Bobo. Tayo mo, Kel. Salin lang to.
Ibukod yung maraming hipon.
Bukad.
Oo, ito sa isa.
Saglit lang po.
<laughs> Natatawa sa buhay. <laughs> Ayun na po. <laughs> Hindi sasali na yung pangalawang Dragon Bobo. Tapos ayun po yung ano, yung maraming tumatalon. Ano Michael Dan? Kamusta yan? Ano lagay? Hindi mapalagay.
Hindi mapalagay.
Saan pala?
Naku, mukhang ano yata eh. Mukhang puno.
Baka hindi mabuhat.
Ay guys, oh, inangat yung malaking screen.
Magaan, magaan.
Yung pangalawa po.
Magaan.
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 Magaan nga. Eh, kaya-kaya pong buhatin.
Ayun guys. Uy, may butaret.
May butarit lang.
Mukhang may malaking bulig ang buk. Ayun sa buk mo.
Baka nga.
Ayun na po.
Yeah.
Ayun na guys.
Oh, ano yun? Tatalo na na yung kanina.
<laughs> Nawala yung butaret.
<laughs> Nakawala pa yung butarit. Nakawala po.
Lusot yun, lusot. Maliit lang yun.
Magaling yung butaret ngayon ha.
Magaling.
Mahusay na nila lang.